Chloe, anong ginagawa mo dito?
Don't worry, I'm not here to make a scene.
Chloe, bakit ka nandito? Baka makita ka na naman ni Angela.
That's what I want. Ayaw niya ako kausapin sa phone, kaya ako pumunta dito. And I figured it's better for us to talk in person anyway.
Chloe, lasing ka ba?
As I was saying, maybe it's better na dumating na si Angela para magkausap na kami.
Chloe, umalis ka na. Okay, ayoko nang dagdagan pa yung gulo.
Diyan ka nagkakamali. Bernard, I'm here to fix everything once and for all. Angela needs to know the truth. We just have to tell her everything. Kailangan tanggapin ni Angela na tayo yung nauna, Bernard. We were already a thing, Bernard. Bago pa kayo magkakilala, di ba?
Anong okasyon?
Eh, bukas na flower shop. Binili ko para sa'yo.
Buti pala maaga kong tinapos ang meeting namin kagabi.
Maaga kayong natapos sa meeting kagabi?
Yeah, bago pa mag 9 p.m., tapos na kami.
Sinong kasama mo kagabi?
Angela, pauwi na kasi dapat ako, pero nakita ko yung batchmate ko ng high school. Si Matthew.
Parang ngayon ko lang yata narinig yung pangalan na yun.
Hindi ko pa siya nakukwento sa'yo. Pero hayaan mo, pag nagkaroon ng oras, imbitahin natin sa bahay, mag-dinner tayo, papakilala kita.
I believe him. Not unless you don't trust your husband.
May tiwala ako sa asawa ko, Chloe.
Talaga ba? Bakit parang nagdududa ka? Angela needs to know na ako yung nauna. Bernard is mine! Angela, naririnig mo ba ako? I found Bernard first!
Tumigil ka na. Sobra-sobra na yung sakit na binigay natin sa asawa ko. Kaya pwede ba tigilan mo na kami?
Okay, fine. Bitawan mo ako, nasasaktan ako.
Chloe, hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa'yo kapag bumalik ka pa dito at nanggulo ka sa amin. Pwede ba umalis ka na? Umalis ka na.
Si Chloe ba yun? Sumagot ka. Yun ba yung babae mo?